Temujin, bilisan mo na riyan at malayo pa ang ating lalakbayin.
Bakit, Ama?
Bayin, kailangan natin huwag magpatay-patayan dahil mahalaga ang ating sasadyain.
Sa'yo, Ama, at kanina ka pa nagmamalili at sinasabing mahalaga ang ating sasadyain. Ano ba iyon, Ama?
Kulang na at kailangan mo nang maghanap ng mapapangasawa.
Ay masyadong bata pa upang magpakasal at ang kasal ay para sa matatanda lamang.
Ito, porkit mamimili ka ng mapapangasawa ay kakasamahin mo na ito sa habang buhay. Pumili lang ng babae ang gagawin mo at pangako siya ay iyong papakasalan.
Ganun po ba iyon, Ama?
Oo anak, tayo nabibilang sa tribong Butsiki at ikaw ay pipili ng babaeng mapapangasawa sa tribong Mirit.
Tribong Mirit pa ako pipili. Hindi naman iyon ang ating tribo.
Kaya atras na natin sa tribong Mirit, kaya kinakailangan sa tribong Mirit tayo kumuha ng babaeng papakasalan mo. Tignan na natin ang kanilang reaksyon.
Iyon ang tama. Sige, Ama, at tayo na.
Temujin, magpahinga muna tayo at ako'y pagod na.
Ama, lilibutin ko muna ang paligid.
Oo, sige, mag-iingat ka at huwag kang lalayo.
Magnanakaw! Ikaw, tatanggalin ko itong kamay ko kapag hindi ka mag-iingay. Kaya manahimik ka. At isa pa, hindi naman ako masama. Kaya magtiwala ka lang.
Hindi kita paniniwalaan, hindi na kita kilala.
Ha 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 ha.
Sabi mo hindi ka tatawa.
Ito na, handa ka na ba?
Kanina pa, ang bagal-bagal mo naman.
Nais ko sanang, sanang mapangasawa ka.
Sira ulo ka ba? Niloloko mo ba ako? Ang bata-bata pa natin.
Seryoso ako. Ano, papayag ka ba? Alam kong mahirap akong paniwalaan. Hayaan mo, ipapaliwanag ko sa'yo. Kasama ko si Itay, pupunta kami sa tribo niyo ng mga Mirit upang pumili ng aking mapapangasawa. Ngunit ikaw ang napili ko. Ikaw ang mahal ko.
Anong meron sa akin? Bakit ako ang pinili mo?
Hindi ko rin alam. Ang tanging alam ko lamang, ikaw ang ibinigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya nga naman, pagbigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin na pumayag ka ay ikakasal na tayo.
Hindi ko alam.
Anong sasabihin ko? Pero, sige na nga.
Salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinasaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon. Ano na ngayon?
Siyempre, tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na tayo'y mamumuhay sa iisang bubong, magkatuwang at aarugain ang ating mabubuting anak.
Matagal pa iyon. Ma,
Sino? Sino siya?
siya po ang napili ko, si Borte. Panawagan ko sa inyo, kamusta po kayo?
Pero,
Paumanhin po sa pagdesisyon ko na walang pahintulot niyo. Pero buo na po ang loob ko. Siya po ang papakasalan ko.
desidido ka na ba sa iyong desisyon? Sino ba ako para hindi sumang-ayon? Sa kagustuhan mo, buhay mo naman ang nakataya dito. Pa sa iyo.
Opo.
左顾右盼，像个小孩，此刻心跳你明不明白？没了节拍。呜呜，你走了过来，太好看，连一刻都无 法从你身上移开。
Alam mo ba yan aking binibini? Ang mga pangako ko ay tutuparin ko na.
呜呜，
Morty, bumalik ka nga. Gaya ng aking pangako, babalik ako at ngayon handa na kitang pakasalan.
为 你我拼命 耍帅，为你我不再等待，为你抛弃任何事情，只求你爱。For you。